Nagsisimula ang Pasko, bare months. Pagpasok ng November, November one into kadiliman, dalawang araw. Tapos Pasko na ulit.
Yan.
At nandito na tayo, tapos na tayo sa Halloween, pare, di ba? Eh, tapos na yung kadiliman. So ngayon, dapat, as early as now, nagpe-prepare na kayo para sa Pasko. Alam mo, ito yung problema minsan eh. Sa mga nanay na, hala, hala, hindi ko alam anong lulutuin sa Pasko. Dapat kasi, once bumili ka na ng mga Christmas lights mo, alam mo na rin kung anong lulutuin, di ba? And kadalasan naman yan, paulit-ulit yung niluluto. Kung ano yung niluto last year, yun din yung lulutuin ngayon. A- ano yung mga hinahanda pag Pasko, Bin?
Ano?
Grahams. Grahams ang tinutukoy ko. Grahams, Grahams. Yun nga ang episode eh. Yan yung title tsaka thumbnail. Hawak mo na nga yung ano, outline, no? Pero anyway, Grahams ang gagawin natin. Eh, Grahams. Kahit two years old na bata, kayang gawin yan. Gagawa tayo ng Grahams, pero medyo iyaan natin ng konti. Ile-level up natin ng, ng konti. Kasi ano nga ba naman ang Grahams? Ang tinutukoy ko dito yung graham cake, ah. Kasi yung Grahams, eto lang yun eh. Pag sinerve sa Noche, Noche Buena, hindi masaya yan. Yung graham cake yung tinutukoy ko dito. And ang graham cake, ano siya eh, para siyang local version ng tiramisu kung iisipin mo. Na lalagyan mo ng kahit anong cream-based na, na lalambot siya tapos parang magiging cake siya. Ang pinaka-basic niyan, all-purpose cream tsaka condense. Yun lang. Pero nag-isip kami, yun lang ba talaga ang Grahams? Mango float pa nga minsan. Minsan, ma- minsan mango float, tumutunog, di ba? Oo.
Mango float.
So gagawa tayo ng iba't ibang klaseng uh, Grahams ngayon. At ang una nating gagawin ay buko salad Grahams float.
Bago yun ah.
Buko salad Grahams float. Oo.
Yun.
Kasi kung iisipin mo, ano ba ang base ng buko salad? Yung cream din naman na merong condense, tapos nilagyan mo lang ng kung ano-anong ingredients, diba? Ilalagyan mo lang ng graham sa pagitan yung panibagong dish na. Dalawang paborito kapag Pasko, pagsasamahin mo, meron hugasan pa, diba? O, gawin na natin yan. Madali lang yan. Sabi ng iba, ako daw ang ninong ng lahat. Ewan ko kung maniniwala kayo doon. Pero eto naman ang tita niyong sweet, pare. Ang Tita Ely. Yan ang gagamitin natin ngayon para gumawa nung uh, una nga natin gagawin. Pwede kayong gumamit ng puti ah. Pero, para festive, dito sa kaong, berde at pula ang gagamitin ko. Para maganda, di ba? Tandaan nyo, the eye, it's everything in the beholder. Huh?
Mm.
Yes. So, magsisimula tayo dito sa Tita Ely, kaong na pula. Tsaka Tita Ely, kaong na berde. Pasko, di ba? Samahan ng malamig ang Pasko. Mga walang jowa ngayon sa Pasko. Mga medyo hindi nag-workout, walang katulong magbukas. Medyo mahirap buksan.
Mm.
Kasi sealed yan eh. Ayun, oh, vacuum sealed, nakasulat yan. May technique dyan. Taob mo. Bigyan mo ng ganon. Tapos, bubuksan mo. Napakadali lang. Dalawang daliri lang gagamitin ko. Dalawa lang. Ha? I-drain natin siya. Para lang uh, hindi... Anong magiging kulay kapag pinaghalo mong berde at pula? Hindi ko alam eh.
Indigo.
Kung ano man, ayaw natin maging gano'n ng kulay ng ano natin, ng buko salad natin. Gusto natin majority puti pa rin siya. Huwag na kayo magtalo, malalaman natin. Drain din natin to. Brown.
Mm-hmm.
Ay, oo.
Madali lang, di ba? Oh, paborito ko talaga ang ano, nata, lalo ng Tita Ely, di ba? Alam mo pare, napakaraming nata at kaong sa, sa market.
Mm.
Pero iba talaga Tita Ely, pare. Napakasarap at natural ang lasa, di ba? Tikman ko lang. Tikman ko lang.
Sir! Ano ko na, ano, na, na shutdown.
Fruit cocktail. Pwede namang wala na nito, pero ang hindi pwedeng mawala, pare, ay buko. Siyempre, Tita Ely Coconut Strings, di ba? Kasi kapag kala George kayo bumili, pipila ka na mahaba.
Ang galing.
Mm-hmm. Napakadal. Ay. Ang coconut strings ay buko, iba po siya sa makapuno. Kasi baka isipin ng iba, hala, makapuno lalagay ni Ninong Ry sa buko salad. Hindi, iba po ito. Coconut strings po ito. Ang makapuno kasi talaga, halos ano na yun eh. Halos ano na siya, para spreadable na siya. Oo. So eto, perfect para dito. Ginagamit ang makapuno. Usually pan-toppings, ganyan, halo-halo, di ba? Pwede rin naman sa halo-halo to. Wala namang problema doon. Pero ang makapuno kasi, medyo mushy siya. Haluin na muna natin yan. O pare, eto pa lang oh. Oh.
Oo nga.
Diba? Eh, magtatabi lang ako ng konti.
Lo.
Pang-topping, sir! Pang-toppings!
Goro.
All-purpose cream, pare. Buhos lang natin yan dyan. Haluin natin. Tapos, condensed milk to taste, pare. Oh, okay na muna yan. Para matuwa ang lola nyo, gusto nyo lagi yung sinasabi, ang sarap, hindi masyado matamis. Oo, lagi nila sinasabi yun.
Tama.
Medyo weird to. Gawin nyo to sa mga buko salad nyo, tsaka sa grahams nyo.
Ha?
Lagyan nyo! Ha? Ng konting-konting asin. Bakit, Alvin? Bakit ako naglagay ng asin?
Para lumabas yung totoong lasa.
Ang galing mo. Ang galing mo.
Tama ba?
Oo.
Galing.
Tinatago ba silang lasa?
Meron. Na naa-unlock lang kapag merong level ng asin.
Asin. Ah.
Kaya pansin nyo, yung mga cake recipes, mga cupcakes, ano rin, may asin din ng konti. Kung hindi man, salted butter ang gamit. Tsaka diba, usong-uso yung mga salted caramel ngayon.
At tama kaya pala may mga salted, salted.
Oo. Ito mga ganito lalagyan, lumalabas na yan pag Pasko. Kunin mo nga yung regalo ng Tito Fermin mo.
Yo.
May, may tanong ako.
Ano yun, sir?
Merong mga graham cake ako nakakain na halos puro graham siya, na sobrang nipis lang ng cream. Meron naman na medyo makapal yung cream ng konti. Ano mas trip nyo doon? Mas mag-graham siyang gusto mo.
Ako pantay lang.
Pantay lang. Dito kasi, klase ng gagawin natin, malilimitahan yung kapal ng grahams natin dun sa kapal ng ingredients natin. So kung pinakamakapal na ingredient dito ay kaong, yan yung pinakamaanong layer niya.
Pinakamataas.
Pinaka...
Hmm.
Pinaka, lalagyan natin yan. Sabi ni Ian, sila daw ilalim muna para hindi gumalaw yung grahams.
Ang graham.
Oo. Pwede naman yun, wala namang problema doon. Pero galingan nyo na lang. Ngayon sabi ko nga medyo makapal yan kasi nga meron tayong kaong, di ba? So kailangan walang kaong na magkapatong kasi masyado mataas yun. Actually, pwede nyo panlagyan. Eto pre, yung Tita Ely langka na yan. Eto no joke ha, langka con yelo.
Pwede ah.
Ay.
Napakasarap nun.
Oo.
Napakasarap nun. Meron pa silang Tita Ely Munggo.
Ay.
Ayan, munggo con yelo.
Oo. Eto paborito ni Alvin. Tita Ely Garbanzos.
Ayun, garbanzos con yelo.
Yan, napakasarap niyan. Eto naman ang paborito ko. Siguro medyo nagpapantayan sila ng nata, yung Tita Ely Beans. Gusto-gusto ko to. Hindi lahat gusto yan. Pero ako gusto ko to. Tapos meron pa sila oh. Tita Ely Ube. Actually, pwede ka gumawa ng Ube Graham. Eto lang gagamitin mo.
Ay, oo nga.
Pwede yun. Graham lang uli. It's like it was measured.
Ganun lang din, basain nyo lang din. Tandaan nyo sa mga ganitong bagay, importante yung basa. Kasi ayaw nga natin ng malutong na grahams, ha?
Tama.
So basically, nangyari lang dito, gumawa ka ng buko salad, nilayer mo with grahams. Ganun lang kadali. Walang, walang masyadong skill involved dito. Tapos yung mga knowledge na kailangan nyo, alam nyo na. Wala namang problema mag-overlap actually yung grahams nyo kasi mababasa naman yan. It's gonna be wet. Yan. Sabi nga nila, ang magsayaw ay hindi biro. Kaya itaktak mo. O, ito na yung toppings natin. O, ilalagay mo ngayon dyan. Para mas umangat lang yung kulay.
Ah.
O, isa pang uh, taktak kasi ang magsayaw ay...
Hindi biro.
Irap na yan, pare. Mamaya pa natin matitikman yan kasi masarap ang grahams. Bukas pa. Basta naman ma-absorb niya lahat, lumamig siya, mas maging solid siya ng konti, goods na yan. Ngayon, yung ginawa natin, nagamit ng mga Tita Ely products natin, napakadali talaga, naghalo-halo ka lang. Etong pangalawa natin, pre, medyo kakaiba to at ngayon ko lang din gagawin. Kaya simulan na natin. Noong nakaraan, nagbabrowse ako ng Instagram.
Uy, ang taas, ang taas ng cellphone.
Mm. Tablet gamit ko. Ah. Tapos may nakita ako, parang Filipina chef ata siya sa ibang bansa. Tapos gumagawa siya ng leche flan filled donuts. Tapos sabi ko, paano yun? Parang ano lang yun eh, pan, pandi something. Tinapay na may leche flan. Pero hindi.
Ah, ah.
Ginagawa nila, kumukuha sila ng leche flan, dinudurog nila, bineblender nila, at apparently, ang leche flan, kapag ginano mo, nagiging creamy, nagiging spreadable. Sabi ko, pwede maging base to. So gagawa tayo ngayon ng leche flan, grahams, pare. Simple lang din to. Tapos nga pala, no, lahat ng gagawin natin ngayon, eto ang gagawin natin, yung typical na store-bought na, na grahams. Ngayon, sa dulo ng episode na to, or habang pinapalamig natin yung mga grahams natin, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng grahams from scratch. Kasi etong grahams na, etong mga dessert na graham base, napakadali lang yan eh. Layering lang yan eh, di ba? Ngayon, kung gusto mo mas pahirapan yung sarili mo, gusto mong mas maging mayabang, kung gusto mong lalong masapak, kapag dinala mo sa potluck yan, gumawa ko ng grahams cake. Teka lang, wala. Ako gumawa ng grahams. Yun ang sinasabi ko. Meron tayo ditong napakarami leche flan.
Grabe!
Ano ang claim to fame nito? Pinag-aawayan ba ng asawa to? Dinadala ba sa Senado to sa ibang bansa? O nakagaling na ubo? Kasama yung ano ah? Kasama yung tawag mo dyan?
Sabaw.
Sabaw, yung caramel oh. Sana maging smooth. Ay oo.
Ay, oh, yun oh.
Ay oo, nakukuha oh.
Oo nga. Ay, oo nga.
Oh, ang kinis.
Ang galing.
It is very smooth. Ano ang laman ng leche flan? Gatas, itlog.
Itlog.
Ah, yung gatas niya iba tsaka condense. So may condense yan. Ang kailangan na lang natin dito, eh lagyan to ng cream. Pero gusto ko medyo light kasi ang ganda ng texture nito. Hindi siya liquid na liquid eh. Ay, oh, jiggly siya eh. Para siyang undercooked na cheesecake. So ang gusto ko, i-whip ko siya sa cream.
Um.
Para mas iba yung texture niya. Hindi siya parang tumigas lang na, na gets niyo? Hindi na tumigas sa cream. And gusto ko kasi mas malasahan pa yung leche flan, di ba? So dyan na muna yan, gawa tayo ng whipped cream, pare. All-purpose cream na pinalamig namin ng konti, i-whip lang natin. Gusto nating mabigyan ng, ng hangin para mag-lighten din yung lasa ng cream. At ang uh, pinakamalasahan natin is yung lasa ng leche flan. Kung tutuusin ko medyo metal ka ng konti, gusto mo ito na lang eh. Gusto mo yan na lang talaga eh.
Pero ano, feeling ko meron siyang umay factor. Kasi ang leche flan kasi, hindi naman yan tulad ng ginagawa ni Rani. Kakainin mo yung isang llanera na ikaw lang. Sa halo-halo nga, gano'n lang sa taas yan, di ba? Konti-konti lang talaga yan. Gusto ko siya medyo mag-lighten ng konti, pero at the same time, nandun siya. Medyo malabo, pero sana magets niyo. Yan. Medyo may hangin na siya, pero hindi ko pina, pinawhip talaga ng stiff na ano, kasi baka maging parang ice cream naman. Which is, ngayon iniisip ko, parang hindi naman siya masamang bagay, no? Ngayon, kukunin natin yung ating pureed leche flan. thirty percent muna. Ngayon, ipo-fold natin yung mixture natin para makip natin yung hangin niya. Tulad din ng ginawa natin kanina, naghalo lang tayo ng dalawang putahe na sikat pag Pasko. Oy! Who's there?
Who's there? Graham.
Graham Su.
Graham ho. He got me crazy. Graham, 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 Graham. Ah.
Kulang sa execution.
Ay, sir, asin. Lagyan mo ng asin.
Tama, tama, tama.
Diba? Magagalit na.
Pero ano, ha, konti lang ha, baka umalat. Nga pala, no, gusto ko lang din sabihin, years ago, alam niyo naman kapag Pasko, namamayagpag ang mga home-based businesses. Mga gumagawa ng Grahams.
Mm.
Sobrang ridiculous nung nakita ko. Pero at the same time, henyo rin, pare. Nakita ko Grahams na nandun sa ano, sa microwavable na ginamit natin kanina. Basta yung gano'n, yung manipis lang, yung rectangle. Grahams lang siya. Mas pucha, meron talaga leche flan sa gitna, oh.
Ah, may malaking leche.
Diba? May malaking leche flan sa gitna. Nauso yan. Nauso yan last year. Siguro hanggang ngayon may magbebenta niyan. Parang ganito rin to. Pero eto, pantay. Eh kasi kapag nabigay sa'yo yung kanto, walang leche flan. Pa pabilog yung leche flan, pre. Pwede, again, pwede mag-overlap ng konti. Walang problema yan. Yung kanina kasi, may malaking space dito eh. Nababother ako eh. Yan. Ngayon dito sa gilid, pwede palagyan ng ganyan yan. Kasi yung kanina talaga, hindi ko na nalagyan yung sa buko salad natin. Kaya pa ba isang layer to? Ang magsayaw ay di biro. Hep! Baka makapiright tayo. Patakbuhin mo ang kalbo.
Ay.
<laughs> Yung kanina, nilagyan natin ng ano yun eh. Mga Tita Eli sa taas.
Mm-hmm.
Mga, para kita agad kung ano. Kasi ito kasi, kapag tiningnan mo siya, mga siyang... Ah, di ba? So ngayon, iniisip ko, lagyan pa natin ng leche flan sa taas.
Yung mga ano, pira-piraso.
I-determine na natin dito yung cuts niya.
Parang malaki yung chunks. Parang dapat bits-bits.
Ikaw na gumawa. Kaya natin, Dayan. Iyan. Iyan. Di ba? Ponta nga. Pero pag hiniwa yan, hindi na. So ngayon, tulad nung kanina, rep na muna natin yan, pare. Tapos eto, tatapon ko na yan. Yung gina ginawa natin, parehas local flavors yun. Fruit salad, buko salad, tsaka leche flan. Ngayon nag-isip ako, ano ba ang bagay na sikat ngayon na nilalagay sa kung ano-anong dessert? Una pumasok sa isip ko, grilled balot. Pero last year pa kasi yun. Oo. Ngayon naisip ko, meron tayong munggo dito kasi pare, ang gagawin natin ngayon, matcha and red bean Grahams.
Ah.
Napakatotyal, di ba? Kasi uso-uso yung matcha ngayon. Mahilig ka ba sa matcha? Sakto lang. Ang matcha talaga may taong binabagayan yan.
What the? Ngayon, pwede kayong yung red bean paste na gagawin natin. Oh, ikaw nga, oh. Tetestingin niya daw, tetestingin niya daw.
Ah, ah.
Baka mamaya.
Oh. Oh.
Pero, pero, pero may grip.
Ayun.
May grip pa din.
Oh, meron pa rin.
Hindi siya yung...
Pe, gagamitin natin dito eh, yung uh, Tita Ely na munggo. Dito na yung manggagaling yung red bean paste natin kasi okay na to eh. Ito kasi tinan mo, ang ganda na pagkakagawa ng Tita Ely dito kasi buo-buo pa rin yung munggo. So tubig, lalagay natin yan. At lulutuin natin yan hanggang medyo maging... Ewan ko ah, alam niyo yung, yung laman ng mochi na lang, yung laman ng mochi. Di ba hindi naman buo-buong munggo yun? Ma- medyo paste na yun eh. Ganun yung hinahanap ko.
Hmm.
That's what I'm looking for. Lutuin lang muna natin to hanggang umabot sa, sa puntong yun. Saglit na lang to kasi ano na to eh, luto na to, gawa na ng Tita Ely yan eh, di ba?
Wala na.
Oy, who's there?
Oy, sir. Graham. Graham who?
Graham Sue.
Graham! Graham!
This is what dreams are made of.
Ah?
Okay. Ah, medyo pasty na siya, di ba? Mas uh, luto na siya kaysa kanina, yan yung hinahanap natin. Ngayon, kailangan natin ilagay sa tray, ilatag ng manipis. Bakit? Five, four, three.
Para mabilis lumamig.
Kapag hindi, eh, matutunaw lang yung cream natin, tatagal, matatagalan siya. Pero hindi naman to kailangan gawin kung nagmamadali lang kayo, tulad, tulad namin. Ayan.
Ice cream na lang kulang dyan.
Oo, ice cream na lang kulang dyan, pre.
Oo nga, no?
Tsaka apa. Palamigin muna namin. Ano matamis?
Di ba matamis yan?
Oo nga. Habang pinapalamig, mag-whip ulit tayo ng cream. Hindi mo naman kailangan to. Pero gusto ko lang din, mas maganda yung texture niya. Again, hindi sobrang whipped ha. Medyo magkahangin lang siya ng konti. Siyempre, pampatamis, condensed pare. Kung ano mang matcha powder ang makuha nyo. Kami, eto lang yung nabibili dito eh. Malapit sa atin eh, no? Karamihan nyo, gusto nila, nalalasahan yung ano eh. Yung pait eh, di ba? Ayan, okay na. Pwede na tayo mag-assemble, pare. May problema ako. Magkaiba yung texture eh.
Ah.
Nito, nitong cream natin tsaka yung munggo natin. So, hindi mo siya pwedeng spread, ganyan, lulubog siya.
Ah.
So, ngayon, ang naisip ko, baka pwedeng ganito. Maglalagay muna tayo ng cream sa ilalim kasi kailangan may contact yung grahams natin sa basa para ano siya, magtinapay siya. Tapos eto, yung munggo natin, lalagay natin din eh. So, lagay natin din eh. Yan. Medyo mas matrabaho to kaysa sa normal na, na grahams. Yan din yung maganda pag makapal siya. Hindi siya, hindi siya nag-ano, hindi siya nagpupul lang. Dito sa gagawin natin, hindi ko nasasagarin. Tatlo lang talaga per layer. Ayan, pare. So ngayon, palalamigin na rin namin to. Ngayon, habang pinapalamig yan, dito papasok yung bonus content natin. Tuturuan ko kayo, oo, kung paano gumawa ng grahams from scratch. Hindi ko na pinakita doon kasi gagana din naman yan for sure eh. Ano, ano lang naman ba yan? Sakali lang gusto nyong masapa kapag dinala nyo sa potluck to, gawin nyo to, pare. Kaka-check lang namin, medyo umaalog-alog pa yung mga grahams natin, yan, ganyan.
<laughs> So, tulad nga na sinabi ko, meron tayong bonus dito, yung paano gumawa ng grahams from scratch.
Bonus! Bonus!
Simula tayo sa all-purpose flour, two hundred ninety-five grams. Baking soda, one teaspoon. Mga dry ingredients muna. Fine salt, uh, one teaspoon. Cinnamon powder, one tablespoon. Tapos, yung mga dry ingredients natin, halo-halo na lang yan. So apparently, sa grahams pala, cinnamon ang nagpapalasa talaga doon. No? Tapos, brown sugar, one hundred grams. Softened butter, one hundred ten grams. Tapos, honey, one seventy grams. Yan. Tapos, hahaluin na lang natin to hanggang uh, mabuo siya. Ayan, oh, nabuo naman siya kasi liquid yung ano, yung honey. Tapos yung butter natin, uh, malambot. So meron tayong dalawang parchment paper dito. Lalagay natin dyan yung dough natin. Siguro putulin natin sa gitna. Kuha pa tayo ng isang parchment paper. Flat natin. Gamit ang rolling pin, panipisin natin. Ito ang pinaka-challenge dito. Ang dali lang ng mixture niya eh. Pero ang pinaka-challenge dito, i-flat siya ng uh, pantay para pantay din yung, yung luto. Yan. Hindi siya sobrang pantay, pwede na yan. Alam mo, maganda dito, pag ikaw gumawa ng sarili mong grahams, may ano ka, may control ka sa kung gaano siya kakapal, gaano siya kanipis. So nasira yung clip ng camera one, pero ganito na lang yung ginawa namin. Hiniwaan namin siya ng ganyan, tapos binutasan lang namin ang tinidor para mukha pa rin graham saka hindi siya umalsa. Tapos saka namin sinalang sa oven, tapos ayun, luto na yan. Mm-hmm. Muntik na namang masunog. Pero tingnan mo, ayan o. Medyo mas madilim sa side na to. Kailangan lang natin palamigin to ng tuluyan para lumutong siya. Kapag lumutong, tikman natin para maniwala kayong grahams yan, pare. Eto na siya. Ngayon kung titingnan mo, yun nga may kulay nga na medyo sunog-sunog. Pero sa likod, ito yung mga hiwa-hiwang ginawa natin. Ang tanong, ma- ma- makukuha ba natin to?
Mabasag ba? Hoy! Galing!
Medyo, medyo tumagilid lang ng konti. Pero for the most part, andun siya, oh, dito. Oh! Ah, Bino, tignan mo.
Medyo kinakabahan, sir, ha?
Oh, di ba? Mga doble ang kapal niya sa normal na grahams. Which can be a good thing or a bad thing. Depende na lang sa inyo yan. Kasi tulad ni Alvin, can be a good thing or a bad thing. <laughs> Mo natin?
Bro, malambot ngayon.
Mm, mas malambot ngayon.
Oo nga.
<laughs> Sir, nasuntok mo nga eh.
Ay, oo.
Ayan. So ngayon, kaya natin gumawa ng grahams. At kung gusto yung gawing mango float yan, na mas mayabang, di okay. Yabang mo, di ba? So ngayon, tikman na natin yung mga niluto natin. Simulan natin sa pinakauna, pare. Buko salad, graham, float, poknut.
With bone.
Ah, sorry. Tignan mo. Oh.
Ang iyab.
Ah! Medyo kita nyo naman, medyo frozen na yung taas. Na sa totoo lang, medyo parang ice cream yan eh. Alam mo, masarap yan eh, di ba? Pero pina-frozen talaga natin ng konti para mahiwa natin ng maganda. Ngayon kapag ito malutong pa, tatagayin kita, Alvin.
Ah, ganda.
Oh. Tingnan mo. Oh, ang ganda. At ito na, pare, ang ating buko, buko salad graham float, pare. Na mukha naman talagang napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, Jerome, para sa mga...
Kuha tayo ng nata de coco. Gusto ko lahat ng elemento. Kasamaan. <laughs> Ayan pare, on the perfect bite with the touch of Tita Ely. Gusto mo ba ikaw muna? Ah, uh, gusto namin palamigin agad. Pinreezer namin ng konti. At sa totoo lang, ang sarap ng Tita Ely kaong at nata de coco na frozen. May konti siyang texture. Ngayon, yung graham natin, basa. Dapat lang, di ba? Tamang-tama lang yung tamis. Ha? Yan ang greatest compliment ayon sa mga lola. Tapos yung coconut strings natin, ang ganda ng texture. Mm, ang lamig. Mm, ang sarap.
Ang sarap.
Di ba? Di ba?
Mm, lalo kaong.
Lalo yung, ano siya eh, doon ka na, baka umisa ka pa. Ha? Mga dalawang paboritong dessert natin, pinagsama. Minsan kasi may mga dalawang bagay na, dalawang bagay na masarap, pag pinagsama mo, hindi masyado masarap. Tulad ng pancake at kaldereta. Parang hindi masyadong okay yun. Pero eto, graham, yung float na kung tawagin natin, tsaka buko salad, fruit salad, ang sarap pare. Hindi ko alam mga inaanak kung alam nyo na, pero ang Tita Ely ay halos apat na dekada na nating kasama sa mga handaan. Ako rin pala, pre. Malapit na ako mag-apat na dekada. Ah! Kaya pare, bawat Pasko at bagong taon ay merong matamis na kwento pare. Kung gusto niyo kumpletuhin ang handaan ngayong Pasko pare, tulad ng buko salad, fruit salad, try niyo itong Tita Ely, nata at kaong. Napakasarap pare, ang ganda ng texture. Tsaka ano, lasang natural, di ba? Ang Tita Ely Nata de Coco at Kaong ay available sa mga grocery at supermarket na malapit sa inyo. And available din siya sa Shopee, Lazada, TikTok, di ba? So madaling hanapin pare. Kapag pumunta ka sa grocery, tapos wala, hanapin mo yung manager. Sabi mo, ay bakit walang Tita Ely dito? Mm, ang sarap talaga. Tayo sa next natin. Oh, palahap. Mm, ang ganda, <laughs> di ba? Oh, at eto na pare. Ang ating, ano tawag natin dito? Leche flan Graham float, di ba? Namukha naman talaga napakasarap, pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, pero bago yan, Jerome, slow mo muna. Okay lang.
May isa. Ayan o. Tignan mo. Nahiwa naman siya ng Nesmali, the perfect bite. Dapat hindi na kailangan ng leche flan ito. Kasi puro leche flan na halos to eh, di ba?
Hindi na halos. Leche flan na yan.
Ikaw na kaya mauna. Ha?
Sorry, sorry. Sorry, sorry dito.
Ikaw na. Ikaw na. Hindi, sige. Hindi, alam ko gusto mo to eh.
Hindi, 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 hindi.
<laughs> Okay. Gagi masarap siya. Tsaka ano, ang dalas natin kumakain yan. Alam na natin lasa ng all-purpose cream tsaka condensed.
Oo.
'Di ba? Ngayon, ang complex ng lasa ng pinaka-cream niya.
Diba? Oh, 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 oh.
Pigilan mo ko.
Diba? Oh, may sarili pala. May sarili. Lasa yung leche flan, tapos naging mas light siya kasi finoldan nga natin siya ng ano, ng all-purpose cream. So, maraming salamat po doon sa Filipina Chef na nakita ko sa Instagram. Leche flan sa loob ng donut. Kasi dahil sa'yo, the possibilities are endless na. Ang dami ng bagay na pwede pag-applyan nito.
Bavarian?
Parang ganun.
Uy, sarap.
Oo, parang ganun ng konti. Kasi umakyat siya sa puri, sabi ng nanay niya, uy, Bavarian. Ngayon, sa street nyo, lahat sila, bawat pami, bawat apelido dyan, may kanya-kanyang tita na masarap mag-leche flan. Tapos lahat dyan nagpapayabangan kapag Pasko. So minsan, kung kayo yung mabait na kapitbahay, at hindi kayo paharang-harang ng kotse kung saan-saan, ah, marami kayong matatanggap na leche flan. Kapag marami kayong natanggap na leche flan, ganito yung gawin nyo. Ang sarap nitong bagay na to. Maraming magugulat dito pag kinain to. Ako hindi na. Ay, <coughs> sarap! Mm. Tayo sa pangatlo natin, pare. Aw, ang ganda. Ah. Yan, medyo nadurog lang ng konti kasi ito nga yung pinaka huling ginawa. Pero ito na, pare, ang ating ano to, matcha and red bean mango float. Na mukha namang masarap kahit ganyan itsura niya. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
At tikman na natin yan.
Eto! Hoy! Eto! Ngayon, bago natin tikman to, knock knock.
Uy!
Graham.
Graham who?
Graham idang winasak na tanan! Pero tingnan mo, ayan na naman tayo eh. May nah nahuli na. Sino, uh, comment of the day, share mo yung comment, comment na yan.
This is Red two. Ninong Ry, Bini, binge watch ko mga videos mo these days.
Ano, baby?
Ah, hindi. Ah, si Bini, ah, parang Bini binge.
Kala ko salamin-salamin.
Piniplay ko lang siya habang gumagawa ng work. Ta, sobrang informative ng mga videos. Saka nakakatawa yung banter nyo ng buong team. Also, I usually don't leave comments po, pero gusto ko lang po sabihin na maraming salamat sa pagtindig, pagbigay boses at paggamit sa inyong platform. We will not turn a blind eye anymore. Hindi na magpapaloko pa sa mga buhay sa lipunan. More powers, Team Ninong Heart.
Yan lang naman yung magagawa namin bilang ano eh, content creator eh. Diyos ko, kung apektado kayo, apektado rin kami, lalo na kami. Si Alvin, ilang beses nang dumila sa sahig, malinis lang, alam mo yun. Dahil nga dyan, kasalukuyan nga kaming naghahanap ng lilipatan kasi ayaw na namin bahay na hindi naman namin dapat kailangan gawin. Diba? Kung hindi binabaha. Sana hindi tayo makalimot agad. Sana yung galit natin hindi humupa. Sana yung galit natin, dala natin hanggang sa susunod na eleksyon. Eh, tulad niyan.
Ayan o. Oh.
Tulad niyan, oh. Tira mo, tira mo. Yan ang hukbalahap, di ba? <laughs> Kitang-kita yung kanyang layers. Tikman na natin to, the perfect bite. Mm. Ian san, konbanwa.
Hi. Hi. Hmm. Hi. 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 Hi.
Galing sa authentic na hapon.
Hi.
Diba? Diba? Tinanong ko sa kanya kung nalasahan niya yung matcha. Sabi niya, medyo pero sana mas malakas pa.
Hi.
Oo, yun yung sinabi niya. Oo. Okay siya. Tapos, yung idea rin ng paglalagay ng something in between pinaka-graham tsaka uh, yung pinaka-cream natin, gagana din siya.
Anak na.
Oy! Who's there?
Graham.
Graham ho.
Graham Jose. Graham Jose.
Okay.
Knock knock.
Who's there?
Graham.
<laughs> Graham ho.
Graham. Sugar. I mean, like, like.
Hi.
Hindi nagigets si tatay. Hindi niya nagigets. Punta ka sa TikTok, search mo, Grahams on my tongue. Ah, search mo yun. Lalabas yun, tay. Ha? Lalabas yun. Anyway, mga inaanak, Merry Christmas sa inyo. Sana may natutunan kayo. Sana nag-enjoy kayo. And pwede nyo gawin to sa inyo. Kung hindi nyo gagawin, bahala kayo kung gagawin nyo. Comment nyo sa baba at kung babaguhin nyo, sabihin nyo dyan sa baba kung ano yung bagay na gusto nyong ibaguhin dyan, kung anong flavor yung gusto idagdag. Nga pala, baka nakalabas na yung bagong design ng Ninong Ry merch natin.
Uy!
Ooh.
Baka! So, check nyo na lang sa Shopee ng Perfume Treats. Baka nandiyan, saktong-sakto, magpapasko ngayon, di ba?
Tama.
Regaluhan mo naman yung sarili mo. Tsaka maligo ka na rin kung di naman masyado mabigat sa loob. Anyway, Merry Christmas mga na... <laughs>
Hi.